Ay, mga kaberks. Dito ako sa tabing dagat mga kaberks. Oh. Pasulong na yung dagat mga kaberks. Tahimik ng dagat ngayon mga kaberks dito sa amin. Punta tayo doon sa ano mga kaberks. Ano yun? Yung umbrella stone. Yung payong-payong yan dito sa amin mga kaberks. Lumaki yung alon sa Lampasigan mga kaberks. Oh. Lumaki yung alon. Kinis dito mga kaberks. Oh. Sarap dito daan. Parang sinimento. Yan mga kaberks, oh, parang sinimento. Hanggang dito yung dagat mga kaberks pag ano, high tide. Doon tayo sa tabing dagat dadaan mga kaberks. Puro bato to dito. Puro bato to dito mga kaberks. Walang buhangin. Ano? Walang buhangin dito. Puro bato. Yan, puro bato makita mo. Limestone. Dito mga kaberks, oh. Dito, buhangin na dapat sana dito. Walang buhangin dito. Daming pambot mga kaberks, oh. Huli yan ng ano? Pusit. Pusit, hulihin yan mga kaberks.
Ubos na talaga buhangin dito, mga kaberks. May bahay, mga kaberks. May bahay. Sa ilalim, kuweba. Kuweba pala yung sa ilalim, mga kaberks, oh. Mga kaberks, oh. Ang huli yan ng ano, pusit. Pusit huli niya, mga kaberks. Dito may buhangin. May buhangin dito, mga kaberks, oh. Hinuhukay pa. Dito, bato. Puro bato to dito. Tara. Tahimik ng dagat dito sa amin, mga kaberks. Yung dalampasigan lang yung maalon. Wala na talagang buhangin dito, mga kaberks. Puro bato na. <laughs> Puro bato na. Mga kaberks, oh, wala nang buhangin. Puro bato. Pero makinis na bato, mga kaberks, oh. Parang simento. Ano? Parang simento na siya. Wala ka na makitang buhangin, no? Yun, oh, mga niyog na yan. Hindi ka makakita ng buhangin. May tao pala dito, mga kaberks, sa umbrella stone. May cave pala dito, mga kaberks, oh. Cave na ano. Tabing dagat. Oh, iba na yung style ng bato dito, mga kaberks, oh. May mga tubig na natira. You know?
Ito yung ano, mga kaberks. Ito yung ano, umbrella stone. May dogs. <laughs> May dogs. Dogs, dogs. Brownie. Brownie. <laughs> May brownie. May brownies. May tamban. Tamban. Oh, gisaw. Kala ko tamban. Ay, malalim pa pala tubig dito, mga kaberks. Kala ko wala nang dagat. May dagat pa pala. Yun, may crab. Crab, mga kaberks, oh. Pumasok yung crab. Yun, mga kaberks, oh. Maraming crab. May tubig pa pala, mga kaberks. Kala ko wala nang tubig. Sunset. Lumubog na yung araw, mga kaberks, eh. Yan yung umbrella stone. Ganda, mga kaberks. Tapos dito, yan, ano, Camiguin Island. Mga kaberks, oh, Camiguin Island yan.
Tapos dyan yung sunset. Sunset yan mga kaberks. Ito yung sunset sa ano, umbrella stone. Beach na yan dyan mga kaberks eh. Si babaw yan oh. Beach na yan. Tapos yan sunset. Dito umbrella stone. Yan yung umbrella stone dito mga kaberks. Balancing talaga. Yung pumalaot mga kaberks oh. Ang huli niya ng ano, pusit. Pusit tuloy niya mga kaberks. Sunset sa umbrella stone.